Napalitan ng kalungkutan sa ilang netizens ang inilabas na pahayag kahapon ng pamunuan ng Tape Incorporated sa kanilang social media account na opisyal nang nagtatapos ang pag-ere sa telebisyon ng noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Sa video statement ni Tape Legal Counsel Attorney Maggie Garduque, sinabi nito na epektibo ngayong araw ay hindi na mapapanood ang Tahanang Pinakamasaya sa Kapusong Network. Anya, masakit para sa kanila ang naging desisyon na tuluyang ipatigil na ang nasabing noontime show at hindi na umere sa telebisyon. Sa kabila nito, nagpasalamat ang Tape at ang nasabing network sa isa't isa para sa mahaba at masayang partnership sa paghahatid ng entertainment sa mga Pilipino simula pa noong Eat Bulaga. Tumagal lamang ng walong buwan sa ere ang Tahanang Pinakamasaya. Samantala, usap-usapan pa rin sa social media ang espekulasyon na kaya tumigil sa pag-ere ang nasabing noontime show dahil nababalitang may utang di umano ang Tape sa Kapuso Network na umabot sa halos eight hundred million. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.